No? Ginuhit lang po niya yan. Yung tinatawag po na si Leonardo da Vinci. Meron po akong libro dito niya, no? Nabasa ko po yan. At yan po ang history niyan. So, ayan mga kapatid. No, alam niyo po ba yan ay nakasulat dito sa Quran? Yan po ay hiniling po ng mga disipulo, mga tagasunod ni Jesus Christ sa panahon niya. Babasahin ko po sa inyo. Alalahanin ng ang mga disipulo ay nagsabi, mga Hawariyon, mga tagasunod ni Jesus. Tandaan niyo po, ang mga tagasunod ni Jesus Christ ay mga Muslim po. Mga Muslim po sila. Yan po ay mababasa po natin sa chapter 5, verse 111 at 115 at 3, chapter 3 ng Imran, verse 52 hanggang 53. Mga Muslim po sila, ang mga disipulo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah, ang mahabagin, ang pinakamaawain, ang lahat ng pagpupuri pasasalamat ay sadyang nauukol lamang sa nag-iisang Panginoon na Panginoon ang lahat ng mga nilalang at may kapangyarihan sa lahat ng bagay na walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah mga kapatid, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Kamusta kayo? Pagpalain kayo ng Allah. At sa mga kababayan po natin, naway gabayan kayo, patnubayan kayo ng Allah, biyayaan kayo. Naway buksan nyo ang mga puso't isipan nyo para malaman nyo ang katotohanan. Dahil ang katotohanan, yan ang magpapalaya sa inyo. So mga kapatid, mga kababayan, mayroon akong gustong ibahagi sa inyo. Napakaganda po nito. Alam nyo po ba, yung tinatawag nilang the Last Supper, yung laging yung, di ba sila Jesus Christ, kumakain dyan, mga disipulo, may mga pagkain, punong-puno yung lamesa. No? Yun yung tinatawag nilang Last Supper, no? Na ibig sabihin, yun daw yung huling hapunan, yung tagpo na yon. At alam nyo po ba, yan po ay nakasulat po sa banal na Quran at may chapter pa po yan. Ayan o, may chapter po yan. Yung chapter po na Surah Al-Maida, chapter Al-Maida, yung lamesa na punong-puno ng pagkain, biyaya na bumaba galing sa Allah, ipinababa kay Jesus Christ. Yun ang isang kabilang sa himala ni Jesus Christ na nakasulat po sa Quran, wala po sa Biblia. At yun ay drinowing lamang ng isang Allahu Akbar. Kilala po natin, kilala niyo po yan. No? Ginuhit lang po niya yan. Yung tinatawag po na si Leonardo da Vinci. Meron po akong libro dito niya, no? Nabasa ko po yan. At yan po ang history niyan. Sila po ang gumuhit niyan, no? Yung The Last Supper na yan. No? So, ayan mga kapatid. No, alam niyo po ba yan ay nakasulat dito sa Quran? Yan po ay hiniling po ng mga disipulo, mga tagasunod ni Jesus Christ sa panahon niya. Babasahin ko po sa inyo. Sa Tagalog lang po para mabilis po tayo. Para hindi po kayo naiinip. Alam ko, naiinip po kayo eh. Lalo na kapag katotohanan, talagang iritang-irita kayo. Dapat mga kapatid, huwag kayong ganoon. No, hindi po ako naninira. Nagsasalaysay lang, nagsasabi lang po ako ng katotohanan.
Nasa sa inyo naman po yung pagpapasya kung gusto nyo po maniwala, wala problema. Kasi yung sinasabi ko po rito, hindi nyo po matututunan ito sa university. Kahit saan university, dito lamang ito kay Bashier Sacaguing. Dito lamang ito sa programang MPS ITV, Mission of Peace and Salvation Islamic TV. Bashier Sacaguing. Yan. No? Yan mga kapatid, oh. Dito po. Ayan. No? Nakasulat po dito. Nasa Surah Al-Maida, chapter 12. Actually, napakarami pong kwento patungkol po dyan eh. Pero ito po, dito po, ibibigay ko po sa inyo po. Ang Surah Al-Maida, chapter 5, verse 12 hanggang 14, no? Kung may oras kayo, sige, kahit na basahin nyo na po yung buo, no? Pero ipaglilingkod ko po sa inyo ngayon, ito lang po, no? So basahin po natin. Sabi rito, alalahanin ng ang mga disipulo ay nagsabi, mga Hawariyon, mga tagasunod ni Jesus. Tandaan niyo po, ang mga tagasunod ni Jesus Christ ay mga Muslim po. Mga Muslim po sila. Yan po ay mababasa po natin sa chapter 5, verse 111 at 115 at 3, chapter 3 ng Imran, verse 52 hanggang 53. Mga Muslim po sila, ang mga disipulo. Sila mismo, mga Muslim po sila, no? O yan. Yan po ay nakasulat sa Quran mismo, letra por letra. O basahin po natin ha. Alalahanin nang ang mga disipulo ay nagsabi, O Jesus na anak ni Maria, maaari bang ang Panginoon ay magpanaog sa amin ng lamesang punong-puno ng pagkain na mula sa langit? Si Jesus ay nagbadya. Pagmasdan, no? Pangambahan ninyo ang Allah kung kayo ay tunay na mga sumasampalataya. No? Sila ay nagsabi, kami ay nagnanais na kumain dito sa dulang na may pagkain at upang maging matatag ang aming pananalig kapag namasdan namin ito at upang aming malaman na katiyakang ikaw ay nagsasabi sa amin ng katotohanan. At kami ay aming sarili ay naging mga saksi. Sabi dito, si Jesus na anak ni Maria ay nanikluhod, nagdasal sa Allah. Aming Panginoon, ipadala ninyo sa amin mula sa langit ang isang dulang na may pagkain upang maging isang pagdiriwang para sa una at huli sa amin, alalaong baga. Aming ituturing ang araw na iyon ng ipinanaog o pinadala, ipinababa ang dulang bilang araw ng pagdiriwang upang kami at yaong mga sumunod pagkatapos namin magturing nito na isang sagrado at isang tanda mula sa iyo at pagkalooban nyo kami, O Allah, ng ikabubuhay sapagkat kayo ang pinakamahusay sa mga tagapagtustos. Kita mo si Jesus Christ humihingi ng tulong sa Diyos, nagdarasal, may pabor siyang hinihingi kasi ang mga disipulo humihingi ng pabor, humihingi ng pagkain. Si Jesus nagdarasal doon sa tagapagtustos ng Lahat ng biyaya sa Allah, Allahu Akbar. At ang Allah ay nagwika. Sumagot ang Allah kay Jesus, ako ay magpapanaog nito sa inyo. Datapwat sino man sa inyo makaraan nito ang bumalik sa walang pananampalataya, kung gayon, siya ay aking parurusahan ng isang kaparusahan. Hindi ko pa nagawa sa sino man sa lahat ng mga nilalang. O, kita mo, mga kapatid, ha? Kaya, at alalahanin, kung si Jesus ay magwiwika sa araw ng muling pagkabuhay, kung ang Allah ay magwiwika sa araw ng muling pagkabuhay, sa araw ng paghuhukom, sasabihin kay Jesus, iyo bang pinahayag sa mga tao? Iyo bang pinahayag sa mga tao na sambahin ako, Jesus, at si Maria bilang dalawang Diyos bukod pa sa Allah? At sasagot si Jesus. Siya, si Jesus, ay magsasabi, sasagot sa Allah, luwalhatiin ikaw, o Allah. Hindi isang katampatan sa akin na magsabi ng isang bagay na wala akong karapatan na magsabi kung ang aking binibigkas ang gayong bagay. Alam mo, katotohanan, ito ay iyong nababatid. Talos ninyo kung ano ang nasa aking kalooban, datapwat hindi ko alam ang nasa iyong kalooban. Katotohanan kayo lamang ang ganap na nakakaalam ng lahat ng bagay na nakatago at nakalingid. Allahu Akbar. Yan mga kapatid, no? Kailanman ay hindi ako nangusap, sabi ni Jesus. Kailanman hindi ako nangusap sa kanila, maliban lamang kung ano ang iyong ipinag-utos sa akin na sabihin, na iyong sasabihin mula sa iyo, Ya Allah. Ang aking Panginoon at ang inyong Panginoon. At ako ay isang saksi sa kanila habang ako ay nabubuhay nasa kanilang lipon, datapuat nang ako ay iyong kunin, kayo ang tagamasid na sa kanila at kayo ang saksi sa lahat ng bagay. Ito ay isang dakilang paalala at isang babala sa mga Kristiyano sa buong mundo. Kita nyo mga kapatid, oh, sumasamba si Jesus Christ sa Allah. Sa araw ng paghukom, tatanungin siya ng Allah, ikaw ba nagturo ka ba? Sambahin ka? Sambahin ng nanay mo bilang dalawa kayong Diyos? Kahit sumasagot si Jesus, eh, luwalhati, luwalhati sa iyo, Panginoong Allah. Wala akong karapatan. Alam mo kung ano yung nasa kalooban ko. Hindi ako nagturo ng mali. Dahil itinuro ko sa mga tao. Saksi ka. Saksi ang mga tao na sinabi ko sa kanila, ikaw ang nag-iisang Diyos Allah at ako ay sugo mo, alipin mo. Yan ang turo ni Jesus Christ eh. Kaya magiging saksi sa pagbabalik ni Jesus Christ at sa araw ng paghuhukom. Maraming sumamba sa kanya. Pero sinabi ni Jesus Christ sa Quran, sa Biblia, na wala akong magagawa sa ganang sarili ko. Hindi ako nagsasalita ng sa ganang sarili ko. Lahat ng ito ay galing sa Allah. Ito po yung nakasulat sa Quran.
Yan si Jesus Christ, sinabi sa Biblia, oh, wala akong magagawa sa aking sarili. Hindi ako magsasalita ng kahit na anuman. Ito'y narinig ko sa nagsugo sa akin. Kaya mga kababayan, yan po, nasa sa inyo po ang pagpapasya. No? Naway buksan nyo ang mga puso nyo at isipan nyo para makita nyo kung ano ang katotohanan. So hanggang dito na lamang po. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fi amanillah. Allahu Akbar. Masya Allah.